So mga tol, yan. Yes. Maghugas tayo ng mop. Ayan. Araw-araw namin ginagawa yan. Ito rin, magmamap. Dito ako ngayon sa likod. Ayan. Hmm, mga gamit namin. Ayan, itong siya. Araw-araw yan. So ngayon, gagawin ko ngayon, maghuhugas tayo ng mop. Ayan. Ayan. Araw-araw yan. Hirap talagang kumita ng pera mga tol. Sabihin ko sa inyo. So ayan. So let's go.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang.
Panginoon, hindi tayo iiwanan kahit na nahihirapan ay patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag maggatubili o magalangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan importante. Umuusad lang nang walang inaapakan, danas na ako sa lahat. Paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak. Dahilan kung ba't patuloy akong nagsusumikap kahit sobra na ang hirap ay nakangiti pa rin umaharap sa araw-araw na pagsubok na laan niya para ako'y tumatag. Kaya in-enjoy ko lang, umahon man hindi, tumama man mali, importante, problema'y hinarap mong nakangiti.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang.
Kahit na anong mangyari kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap kay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap huwag iwasan, proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan, di ka nag-iisa, palagi siyang nandyan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon Ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan.